Siyempre, di hamak po na mas malaki ang confidential funds ni Marcos Jr. ni PBBM kesa kay Sara Duterte. At yan po ang ipinagpuputok ng butching ngayon or nginangalngal ngayon na itong mga diehard na napaka-isolated daw itong ginawang investigasyon ng confidential funds kay Sara Duterte. Yan naman po ay binase siyempre sa report ng COA. Pero yun nga, bakit hindi daw pinaiimbestigahan? Dapat daw lahat nga na may confidential funds ay paimbestigahan. <laughs> Ganyan talaga ang lusutan na ng mga DDS. Dapat lahat mag-sign ng waiver. Bakit daw si PBB, si Digong lang ang pinasasign nyo ng bank waiver at kung ano-ano pa, gusto nila lahatan. Gusto nila damayan. <laughs> Bakit nga ba? O, edi kayo rin ang napahiya. Ito rin siyempre yung mga DDS. Ito rin mga diehard ang napahiya. Noong 2023 kasi, kung nakikita niyo po itong statement na ito ni former Senate President Zubiri ng 2023. Sabi niya dito, "I just want to put on the record, or on record, that the confidential funds of the and the intelligence funds report of the Office of the President is one of the most detailed and comprehensive reports that I have seen." Sa lahat na nakita niyong reports, financial reports, at kung ano-ano pa, ito daw yung pinaka-detalyado at ito yung pinaka-comprehensive. So, bakit kailangan kasing paimbestigahan? Siguro sa puntong ito, patalinuhan kasi yan, minsan. O sige, sabihin na natin, wala naman talagang completely honest na politician. Lalo't pagdating sa mga pondo, ano ho. Pero yung katangahan, <laughs> katangahan na itong si Sara Duterte, siguro talagang <laughs> totoong nagpahamak sa kanya. Mantakin mo ba naman kasi ilang, kung ano-anong pangalan ang ginamit na itong litsugas na ito, ano, doon pa lang sa Kokoy Villamin, Mary Grace Piattos, at napakarami pa pong iba. Ang pagkakarinig ko, meron daw na dalawang pangalan, pero magkakalayo ang lugar. Pero sa puntong ito kasi, doon sa paggastos halimbawa ng confidential funds na si Marcos Jr., kompleto yung report, napaka-specific daw, even mentioning the venue. "Your Honor," sabi na si Senator Angara, "of the tips, time, times, and more details daw doon siguro sa mga acknowledgement receipts na yan. Talagang, talagang detalyado na andun lahat. Ayan. Lesson learned.
Kung kayo'y magnanakaw, lalo't pera ng taong bayan, nagmamadali kasi siguro etong malitsugas na ito. So ayan ang nangyari sa inyo. Hindi naman natin sinasabi na binigyan ng time ng kampo ni Marcos Jr. para magsumite nga ng napakadetalyadong report. Pero at least, ginawa yung trabaho ng tama. Kung talagang mahirap kasing gumawa ng ganitong klaseng report, kung dinaya mo rin, unang-una yung pag-disburse, diba? At kung talagang dinala mo kung saan-saan yung pera, talagang mahirap yun. Pero madali yan kahit siguro isang araw mo <laughs> gawin yan, di ba? Kung talagang tama lahat ng information, madaling-madali yan. So yan po ang patunay na ang confidential funds po ni PBBM ay hindi na kailangang imbestigahan dahil Senado na mismo ang nagsabi. This is the most detailed and comprehensive reports na sinubmit sa COA or na sinubmit ng COA sa Senado. It was about 2 books detailing each and every disbursement, and the nice thing about it, it's a complete report wherein this fund of this amount, for example, was disbursed, for example, tipster for anti-drug program, and which lead to an apprehension, which led to a failing or filing of a case, and actually, the case is ongoing. Yung mga ganon, napakalinaw daw, napakadetalyado. 2 libro. Pero sa Sara Duterte, 5 pahina lang daw ang ipinasang report. Good luck!